A problem.
Sabi sa inyo, low life lang kami sa law, pero nakaintindihan po namin ang batas.
Opo. But it is not necessary. As I said, that is a statement which may be used to impeach him. Whether it's notarized or not, it's neither here nor there.
So why were you at the Outback restaurant last Tuesday?
Because I was asked to go there to meet, to give him the
By whom? Who engaged you?
Manny Gaite. Oh.
And as per Jun Lozada, you are not his counsel of choice. So you are not his counsel.
Well, but he see, Your Honor, an attorney-client retainership is not established necessarily by contract. It is established as soon as he solicits my opinion, and even if he rejects my services later. That's the law, Your Honor.
Kanina po may binabanggit kayo mga Tuareg, Camry.
Opo, opo, that's very good.
Parang meron kayong ini-imply na mayaman si Jun Lozada. Ganun po ang dating sa akin eh.
No, ang ini-imply ko po,
Alam nyo, ipapaliwanag ko po muna, yung Tuareg, alam ko rin po yun eh. Dahil yung kapatid ni Jun Lozada kept on texting me dahil they really feared for the safety of Jun Lozada. So all the information being relayed to them by Jun during the time of his captivity, humingi po ng tulong sa akin yung kapatid niya para ipa-verify. Binerify ko po sa LTO eh. Eh, ang may-ari po eh, isang Eric Estomata, taga Morato. Eh, ewan ko kung kilala niyo po yun, o kilala ng mga PSG, o kilala ni Mascareñas, o kilala ni General Razon, o kilala ni General Atutubo, o kilala ni Jun Lozada.
hindi po.
Ito po yung verification eh, black, itim yung Tuareg, black Volkswagen Tuareg, may motor number, owner Eric Estomata with address at 298 T. Morato, Quezon City. Yun din pong Altis, siguro napagkamalian niyo.
Hindi, Altis po, Camry daw po.
Hindi po, ako po nagsasabi sa inyo Altis kasi pinorward sa akin ng kapatid.
Opo.
Ito po nga yung plate number din. Toyota Altis na cream. Ito po yung mga kumuha kay Jun eh. Eh, all the time that he was in captivity, the brother, at least, no, dahil siya yung may contact sa akin, pino-forward po sa akin dahil alalang-alala sila at humingi nga po ng tulong na matulungan si Jun. Toyota Altis Cream Z, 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 C, J, no? Zebra Charlie Juliet 556. Pinaverify ko po sa LTO, no records on file. So posible pong ito'y security plate na na-issue sa isang government office. Pero tapos meron din pong Fortuner. Kasi po, alam nyo, pinakikinggan ko kayo kanina, ako pa napapanood ko sa TV pag na-interview kayo, mataas po yung paghanga ko sa inyo tungkol sa batas eh.
Salamat po.
Pero po, nang kanina nagtatanong kayo, parang nabawasan po yung respeto ko sa inyo eh.
<laughs> Sorry, okay.
Ayoko na nga kainin yung ibang tanong. Marami pa akong gustong tanungin pero may ibang pagkakataon pa.
Why are you no longer teaching in UP and Ateneo College of Law?
Well, I'm already 70 years old, Your Honor, and
Pero bakit po kayo na-bar na magturo doon sa dalawang...
I was not barred. I stopped voluntarily.
Hindi po ba meron kayong kaso doon?
Well, somebody complained, but that was resolved.
Immorality po, di ba?
No, no, no.
Sexual harassment. Ano po yung kaso? Bakit kayo...
I think there was a girl complained that, no, no, no.
O di sexual harassment nga po.
Libel. Libel.
Isang tanong na lang, Mr. Chairman. I remember in one of our meetings, December 10, I think, ano, in Makati. Nasa Shangri-La kami noon, apat kami noon. Si June, kasama ko yung staff ko, may isa pang kaibigan. Si Secretary Defensor called you up. Di ba? And he was so concerned. Ang tanong sa'yo, June, of course, nirelate mo na lang ito sa amin pagkatapos niya mag-usap. He was so concerned, ang tanong niya sa'yo kung meron bang pagkakataon na nagkaroon kayo ng face-to-face encounter ni Big Boy. Tawag niya Big Boy eh. Pero in-explain mo rin sa amin na yung Big Boy si Mike Arroyo eh. Totoo ba ito?
Minsan lang po yan.
Hindi nga. Totoong tumawag sa iyo si Secretary Mike expressing concern kasi ang pagkasabi niya, ewan ko kung tama yung recollection ko, na pagkasabi niya kasi hindi nagsabi ng totoo si Big Boy kay Presidente, kay Ma'am, na nakaharap ka. So gustong i-counter-check ni Mike kung talagang kayo ba nagkaharap o hindi. At ang sagot mo sa kanya, naririnig namin eh. Ang sabi mo sa kanya, oh, nagkaharap kami. Dinescribe mo pa kung paano kayo magkakaupo doon sa Shangri-La. Totoo ba ito?
Ang konteksto lang po ng tanong ni Mike, kung were there times na nakasama ko si FG.
FG.
Sabi ko, yeah, one time lang. I guess that's truthful po. Isa lang.
Yeah. Hindi ko naman sinasabing nagsisinungaling ka. And so far, based on my recollection of what you told me during those times that we were meeting, lahat totoo eh. Kasi madali ko masabi, kasi nag-imbestiga rin ako eh, dumaan din ako sa investigasyon eh. Alam mo, pigmamasdan kita when you were testifying. Kung merong nalihis doon sa mga kinuwento mo sa akin, sasabihin ko agad, bubulungan ko yung staff ko, umalis na tayo rito, niloloko tayo nito. But I never saw that. In fairness to you. You told the truth during the first hearing that we had last Friday, and you're still telling the truth up to this very moment.
Salamat.
Maski pahilu-hiluhin ka, ang sagot mo ganun pa rin eh.
Mr.
And
Chairman.
for a while lang, Mike, ano? O isa pa, naalala ko tuloy si Secretary Mike eh. Kaya mo ba tinanggap yung pera para lang may pruweba ka na pera talaga yon?
May mali siya ho pag ganun.
Hindi.
No?
Para nga kaya nga, kasi nandyan sa iyo eh. At isinoli mo ngayon, gusto ko lang makita kung talagang pera nga eh. Pwede bang pakibuksan natin yung envelope para lang,
Mr. Chairman, sinuli ko na ho sa misis ko.
pwede ba nating ma-recall? Para lang makita ng mga miyembro ng committee na talagang pera pala yung binigay mo.
Chairman, pending po yung nasa likod lang po yung wife ko.
Sige.
Ikwento ko lang po yung December call.
December 10, at around 8 o'clock, 9 o'clock in the evening.
December, hindi ko ma-recall, Mr. Chairman, yung exact day. But a friend of ours, si Denden Adrade, kaibigan niya ni Jun Lozada, tumawag ho sa akin.